Chicken. Maihaw ko chicken. The chicken nga perte kabahul. <laughs> This is pinakabahul dya nga chicken. Pira run dya ka semana ko nga ginbakal. Kadya ko pa lang gin-ihaw. Kay nakita ko nga wara tana nagakaun. Naga-diet tana. Ukon hadluk lang nga ihawon. Ukon perte kulba na nga ihawon. Hay rudya tana. Layaw dya sa anda to mo. Hay rudya pag-abot na sa balay, ginhigtan. Ti, siyempre, manginaun ka bala man ana nga ginahigtan kaw. Plano gid dya ka nagbakal nga ihawon mo, amo ra nga kinulbaan, ti wara nagkaun-kaun. Wara nagkaun-kaun dya mo. Chicken ko nga dya nga binakal. Ti, kundi, ano gwa na kadya? Siyempre, maniwang-niwang eh. Wara't sulud ang kalawasan. Look at the busong. <laughs> Wara't sulud. Wara't sulud. Wara na dyan. Wara nabasa ng ano. Init pa man dya. So, tusmog natun sa ininit. See? Pride talaga. Pride, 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 fried chicken. Here she is now. <laughs> Gamay-gamay. Wara gid it kasulud-sulud ang tinai. Ukon ang busong na. Okay. Kita ko lang kaninyo karon kung paano ko dya ihawon liwan. Daw tikling kabahul. <laughs> Tikling kabahul ang akun nga manok gin-ihaw. Ayan o. Nalinis na natin ang labas. So, what we have to do now is, ayan o, asin lang to ang kinuskos bago ko ito kuhaan ng mga laman loob. Kinuskusan ko muna ng asin ang balat nito. Tagalog. Tagalog.
Okay. Yan. Butasan natin ang kanyang puwit. Puwit. Butasan natin. Kunin natin ang kanyang laman loob dito. Dito natin palabasin. Okay. This is it. Ewan ko sa mga iba dyan na nagaihaw ka andang manok, kung ginaano nanda pagbuul kang ana nga laman loob kon ka anang mga katinai-taihan. Okay. Gamitan natin ng scissor para mas madali. Okay. So, yan. Yan, oh. The ipots is here inside. Medyo lakihan natin konti. At saka dito sa kanyang, di ko, ano to? Umipot siya sa ano. Umipot siya sa kanyang, saan galing yun? Saan galing yung ipot na yun? Dito ba <laughs> sa bunganga niya? Ito pala. Ito pala. Ayan, o. Dito, halin sa ana nga liog, guntingin natin para nga matawas. Matawas gid lang sa paghugot natun to sa likuran. <laughs> Mahugot sa likuran. Okay. Sa ana nga dila.
May nabilin pa, may nabilin pa. Kinahanglan mautod gid natun dya. Tara man, no? So, bitingin na natin. Ayan. So, lahat. Lahat, lahat na. Kasi maliit naman 'to. Yan, o. Wala nang laman. Everything. Yan. Yan, naalis na ang lahat na laman. Ito naman ang hugasan natin. Hanggang dito lang yan, kunin natin. Ito, itapon natin. Tsaka ito. Yung bile, yung utdo nga ginatawag. Guntingin natin. Tsaka, okay, haboy. Ito ang tinatawag na intestine. Okay. Where is the kutsilyo? The kutsilyo is the kinahanglan natin. Kasi kailangan natin, ayan, o. Ang kanyang gizzard. Meron yan dyan kinukuha ang gizzard. Ang loob ng gizzard. Ayan, o. Ayan, o. Pero ito, sa Maynila, ginaano na yan. Ginasitsaron na yan. <laughs> Have you seen that gizzard na sinasitsaron? Ang laman ng gizzard dyan, sinisitsaron na yan.
Ilagyan natin ng tubig. At saka ganyanin para makakas ang laman. Ang laman na hindi pwedeng kainin, siyempre. Sus, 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 sus. Okay. So, ito na ang laman na pwedeng makain. Ito ang laman loob, pwedeng makain. Pero ito, itapon natin ito. Agay, agay, agay. Fried chicken. Kan-an. Kaun si Erwin fried chicken. Okay na. Fried chicken.
Hello, good morning.
Nakaun ko ang ano. Kaun ko ang luy-a, laway. <laughs> Let's do the eating. Fried chicken. Max Fried Chicken. Kamana ko mag-obra kang Max Fried Chicken ba? Pero amun fried chicken, wara't katul-an. Crispy gid. Kaun ta.